Yun, yun!
Yun, yun.
Ano na?
Nasaan? Eh.
Pre, nandiyan dito pre. Huli pre.
Nandiyan ba? Nandiyan ba?
Huli na!
<laughs> Laki!
Ang laki! Laki, laki, laki pre!
Mga matimbre mo.
Ang laki, laki pre! Ang laki!
Wow! Ang laki! Ang laki!
Wala.
Yun, yun!
Hindi pa yan eh.
Hindi pa, maliit lo.
Maliit yan.
Maliit. Uy. Ay, ang laki! Ang laki! Yun, mga kabida. Bali, dumaan kami dito. Hoy!
Pre, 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 laki!
Ang laki!
Pre, ini oh, ito, ito.
Uy! Ay!
<laughs>
Ang laki! Ang laki!
Laki, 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 laki na naman mga kabida.
Nagsubok pa lang ako ng video.
Nahuli, nakuha.
Laki! Oh, laki!
Taba, taba.
Taba!
Wala.
Meron talaga, no?
Jackpot na naman.
Napatakbo ako eh. Uy, taba! Ang laki!
Laki na siya na.
Dumaan lang kami dito mga kabida kasi dito rin yung daan namin. Yan, nakadali pa. Nadagdagan.
Isang kilo yan.
Laki.
Kanya.
African. Laki.
Hindi talaga makakuha ng isda dito, no?
Oh. Naglulungga talaga dito sa bahay kubo. Galing. <laughs> Ay, dalag yan.
Tagal na.
Dalag na maliit.
Hindi na. Kunting wala lang ako.
<laughs> Meron talaga.
Hindi mo dala yung ano ma?
Nakalimutan ko.
<laughs>
Tinry ko lang eh.
Tinry ko lang.
Tinry ko lang yung panalap. Dalin. Kala ko saglit lang tayo dyan eh. Laki talaga.
Malay mo, nandito na naman yung ano, yung dugong.
<laughs> Laki!
Laki naman.
Ang laki! Oh! Ano yun? Ano yun pre? Dito madalang lang janitor eh. <laughs> Isipin mo yan. Dumaan lang kami, laki ng nahuli. Uy! Gumawala pa.
Ayun na.
<laughs> Jackpot mga kabida, laki niya. Isipin mo merong nandun. <laughs> Yan ang jackpot talaga, no? Parang may nararamdaman si Parang Dennis dito ah. Laki niya. Wow.
Malaking isda pa ata pre.
<laughs> Meron?
Grabe yung eh, tag pre.
Ha?
Dalag.
Dalag. Meron mga kabida, dalag to. Nandiyan pa kaya?
Ano, basa na ako. Dalag pre, dalag.
Dalag, dalag. Uy, dalag ka. <laughs> Kaya pala hindi ka nakakaalis.
Sabi ko eh.
Oh, tignan mo. Kahit ganyan lang yung lagay natin.
Nararamdaman ko.
Nakadalawa.
So, basa lang ako.
Wow.
<laughs>
<laughs> Lagi nakakahuli ng dalag dito. Nung nakaraan yung lumitaw na pre. <laughs> Dito pala kung dito pala tayo nauna. Dito lang may pangulam na tayo. Saglit pa lang oh mga kabida. Grabe naman yan. <laughs> Ang lalaki. Iba talaga yung kuryente namin kaysa dun sa kuryente ni Aaron. Yung kasama namin.
Maganda mo sa kanila.
Talagang makakahuli sa amin. Galing! <laughs> Dito lang pala pre oh. Ilang minuto pa lang. 4 minutes, may pangulam ka na. Grabe naman yan. Oh, kumalabog pre. <laughs>
Ito ko nga gaya ng ano eh, kagaya ng huli natin. Jackpot na naman eh.
Yung isa, ang laki, yung nito. Tapos yung dalag, nasa kalahating kilo. <laughs> Ramdam mo yung dalag ah.
Ano, na ano ko.
Pag hindi mag...
Ayun, meron. Nakahuli siya.
Uy, dalag din!
Nakahuli, malaki.
Sumay.
Ah, sige, sige. Nakahuli siya na ng malaking dalag. Nakadali. Tuwan-tuwa siya. Nakahuli din. <laughs> Yung ngiti niya, hanggang tenga eh. <laughs> Tingnan mo, kung di tayo dumaan dito, kahit maputik mga kabida, dinaanan namin. Oh, may pangulam na. <laughs> Pero yun nyo yan. Parang, tawag nito, damo lang. Pero tubig po kasi dyan, patubigan. Para siyang, para naman tawag sa amin ito eh. Yung irrigation ba. Nakadali siya ng dalag. Wala rin siya lagayan, pre. Tinapon lang sa daan eh.
<laughs> Hindi na po na.
Ah. Pre na lang niya sa atin eh. Oo. Pre na lang.
Hoy!
<laughs> Punta natin ang nahuli niya.
Tara! Ay, lagi na ako.
Hanggang doon sa kasya, pwede yan.
Laban.
Hanggang doon sa kasya. Laki yung nahuli niya. Huh? Laki din yung sa atin eh. Nagis niya dyan eh.
Ano? Wala niya.
Hindi, nagis niya.
Ano naman niya? Oh, ito, pinabubuhay.
Nga, pinabuhay niya no.
Apa?
Ayun. Malaki-laki eh. O kasi laki sa atin. Ah, malaki din yun sa kanya. Ha? Pinabuhay niya oh. Hmm. <laughs> Kuha.
Buhay mo na rin sa atin, isa sa atin dyan.
Ay, baka makaulo. Hmm. <laughs> Di mawawala pa rin dito? Sige, dyan muna. Pabuhay muna natin dyan. Hmm. <laughs> Nakatatlo pa rin.
Pagka ito eh talaga na, sasakara talaga rin ito.
Oo.
Kaya numuran,
Nagkakaito talaga.
pag-ulan, siguradong maraming na
Yan ang dinaanan namin kaninang lubak-lubak. Pero okay naman yung nahuli. Jackpot pa din. Tatlong piraso.
Siguro 2 kilo mahigit to. O hindi lang. Alam mo yun sa iyo.
2 kilo yan, 2 kilo.
Oh. Uy, ang dali lang manghuli oh. Ang dali lang manghuli. Uy, 3 piraso kagad. <laughs> Napakadali.
Ilang kilo?
Ha?
2 kilo.
Meron, mahigit. Yung dalag is taga isang kalahating kilo eh. Yung ito, nasa 1 kilo mahigit. <laughs> Dito lang yan, dumaan lang po kami. Nakahuli pa ng pangulam. Pwede na ito pambenta. 200. Pwede na, no? Di pa bibili ng 200 to?
Bibili yan.
Bibili na.
Mabilis sa 200.
Oh, mabilis sa 200 daw mga kabida. Isipin niyo yan. Sa bagay, 150 yung kilo ng dalag eh. Oh. <laughs> Dito lang. Oh, ayan. Uwi na tayo. Ayan, magsusubok kasi parang Dennis dito. Meron gumalaw kasi dito kanina. Subukan pa dyan, pre.
Dalawa.
Meron pa.
Ay, choy, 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 choy.
Dalag.
Oh, <laughs>
O, kunin mo. Sayang. Pawalan natin doon sa fish pan.
choy.
Ha, pwede na yan. Dalag na yan. <laughs> Yan yung kanina. Yan yung kanina, no? Gumalaw. <laughs> Isipin mo dadaan ka lang. Doon ka pala makaka-jackpot.
Yata idol.
Oo.
Mamaya tayo ng dalag. Mga kabida.
Oo, ito. Ito tsaka dalag, oh. Oh.
Napakalaki pala.
Ito lang yan. Si parang Bogs, oh. Oh, lakas. <laughs> Lumilitik. <laughs> Diyan, meron dyan.
Radiator.
Ay, janitor. <laughs> Dinala mo again. Oh, medyo malaki yun. Kita mo kayo, masyado yung kaya sira. Banda ko kita mo muna.
Paano?
Tingnan
Ha?
Subukan pa natin yan hanggang doon. Malay mo makadali. Hanggang doon. Di na tayo pwede doon sa isa. Sobrang haba na nung video namin ng isa. Kaya pangalawang video natin ito mga kabida. Okay naman, jackpot naman yung huli. <laughs> Okay, let's go! Habang naglalakad sila, ako'y magmumotor na mga kabida. Para diretso uwi na. Ganda ng panahon. Kahit na oras na, oras ng init, pero napakalamig pa rin. Ay, ay, ay. Ay, tumatalon yung dalag. <laughs> Tumatalon yung dalag. Baka pagdating namin doon wala nang dalag. Ano, grabe yung putik na, mas grabe yung putik na dinaanan namin kanina dito mga kabida. Yung dinaanan namin doon. Mas grabe yun. Ha? Ayun, may nahuli. May nahuli mga kabida. Tumatawag si Parang Dennis. May nahuli. May nahuli pa siya. <laughs> Tumatawag siya eh. Huli. Ano yan? Ha? African? Oh, African daw. <laughs> Nasaan?
Ano?
Ay, oo na, muti. Hanapin natin oh. Lagay ko lang tong isda. Pero mga kabida, African. Okay na. Nasa yung ulo. Ito na yung ulo. Uy. Uy! Ay, ang laki! Ang laki! Ang laki! <laughs> Laki! Uy! Dito pala kami makaka-jackpot. Nag-iba pa kami ng lugar. <laughs> Hey! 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 Nasaan?
Huli na yata dito. Pre, basta harangin mo lang yan dyan.
Hey! <laughs> Dito pala tayo makakajackpot.
Pre, basta harangin mo lang dyan ha.
Ano? Kumulubog. Umakyat sila, no?
Pre, basta huwag mo patayin muna dyan ha. Sayang.
Ay, sayang, baka mahuli pa rin yun.
Layo. Eh!
Lakas ng kalabog niya, no?
Wala pre, wala. Ayun, yun!
Yun! Yun!
Ano na?
Nasaan? Okay.
Pre, nandiyan dito pre.
<laughs> Napaka-intense na labanan na to.
Pre! Diyan, diyan!
Napaka-intense na laban na to.
Ano kaya to?
Meron naman dyan. Ah, meron din dito. Napaka-intense na laban mga kabida. Laki nun ah.
Lagi yan. Saan ta?
Ano?
Ano naman?
Nawala na naman.
Nandyan, nandyan! Hindi ko nakulubog.
Laki nga eh.
Nakita ko kung gumuguwi dito.
Ano kayang klaseng nilalang yun?
Sulo.
Ito pare. Nakita mo ba?
Kaya kami meron siya kitang busbus.
May butas dito. Sayang no? Laki, lakas.
Lakas. Yun!
Yun, yun, yun.
Pre!
Dito, dito, dito. Yan, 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 pre.
Mahina na. Nandyan pre, nandyan.
Yan. Yan. Lakas eh. Nangihina na siya. <laughs> Pasensya na mga kabida kung medyo magalaw na yung camera natin kasi. Nandiyan lang siguro. Sa gitna. Dito pre, sa gitna. Sige, diyan ka. Dito. Arangan nyo dito. Kulumubog na kanina kayo yaron eh.
Kaya dito.
<laughs>
Hirap natin.
Yun.
Eh, ito pre, wala na.
Ha?
Hindi na.
Ah, huli na.
Ito dito, sa stick ko, pre. Ito dito sa stick ko. Yan. Wala.
Ayun, yun.
Hindi pa yan eh.
Hindi pa, maliit lo.
Maliit yan.
Maliit nga to. Ayun. <laughs> Uy. Ibang labanan to mga kabida. Intense talaga. <laughs> Meron pa doon, hinahabol niya. Uy, laki. Laki ng mga nahuli. Hindi pa daw yan, yung mas malaki pa yun. Mas malaki pa daw yun mga kabida. Tara, tis parang Dennis.
Maliit yung nahuli natin.
Iba yun, oh.
Ba?
Mas malaki yung isa eh.
Isa.
Ayun oh, parang nandun pa rin eh. Parang
Pero tuturo mo Ken? Sige Ken? Wala.
nararamdaman niya eh. Ay, nalilito kami. Kasi saan na namin nahabulin. Sakto lang kung kinuha yung motor. Biglaan lang nagwala yung mga isda.
Iba yung ano, nahabol natin.
Intense.
Pawis ako ah.
Intense yung laban. Mas malaki pa rin yan, no.
Kagaya nung naunang nahuli natin dalawa.
Kita mo kasi pag lumitaw eh. Malaki yung... Yun! Yun!
Ito uli pre!
Nandiyan ba? Nandiyan ba?
Uli na!
<laughs> Laki!
Ang laki! Laki, laki, laki pre! Ito pre! Ako na lang kukuha pre!
Kuha mo na. Sige. Dandan ka, dandan ka. Dandan ka, pre.
Madamo.
Hindi, dandan ka. Yung kuryente mo. Mga matimbre mo.
<laughs> Ang laki-laki pre! Ang laki-laki!
Wow! Ang laki! Grabe naman labanan yan. Talagang <laughs> laki!
Laki-laki eh!
Ay! <laughs> Jackpot!
Jackpot na naman!
Grabe, grabe, grabe. <laughs> Lakas talaga. Tama yung sinasabi ni Parang Dennis, hindi talaga yung uli niya nakuha. Ay! <laughs> Intense ang labas sa mga malalaki. Grabe naman talaga yung laki niya mga kabida. Uy.
Pahinga muna tayo.
<laughs> Napagod siya.
Ano pre?
Napagod siya, pahinga muna tayo. <laughs>
Kita mo pala nga kakay.
Oh, dito lang pala. Dito lang pala.
Kasi nga kanina yan, kitang babo.
Ang layo-layo. Oh, pupunta pa, angat na na.
Bakit kailangan pa natin lumayo? Dito lang pala sa ating lugar. Meron. <laughs> Ayan, parang may nararamdaman pa si Parang Dennis dito. Ha? Ito talagang grabe yung kalabog niya. Lakas. Kunin ko lang motor ulit. Tapos lagay natin sa lagayan to. Halos mapuno na yung aming lagayan sa mga ito, mga kabida. Pagpasensya nyo na po sa mga magalaw po kasi natataranta kami. <laughs> Natataranta sa tuwa. Grabe yung labanan sa mga panguhuli nito. Oh. Yan oh, tingnan nyo. Oh. Halos mapuno na siya mga kabida. <laughs> Halos ito. Ay! Tara, biyahe tayo ulit. <laughs> Pagpasensya nyo na mga kabida. Nakaka-tense lang talaga yung mga malalaking ganun. Kapag gumalaw nga naman, lakas. Tama yung sinasabi ni Parang Dennis. Hindi pa yung nahuli niya. Malaki, sabi niya, malaki. Malaki nga naman.